So sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung army na ginagamit namin ngayon dito sa aming clan war. And shoutout kay Aiko, aka Jason, sa aming kaklan na nag-share sa amin itong attack strategy na to. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung replay ng mga attack ni Aiko o ni Jason dito sa aming clan war. So ito, inattack niya yung number 1 gamit itong army na to. So para makita mo yung army, check natin. So yung army na ginamit niya is Spam Dragon. Tapos yung laman ng kanyang battle blimp o ng kanyang clan castle is Super Yeti lang. Tapos meron siyang mga clone spell at saka rage spell. So alam mo na yung mangyayari dito, di ba? Parang Yeti Bomb siya, Super Yeti Bomb yung mangyayari. Siyempre, pag mga ganitong klaseng base, usually nagpa-funnel talaga tayo, di ba? And makikita mo tong inattack na base niya, max Town Hall 17. So yung kanyang hero, hindi pa max level, level 80 pa lang yung kanyang king, tapos 95 naman yung kanyang queen. Tapos yung kanyang royal champion, makikita mo level 34 lang, tapos yung kanyang Grand Warden, ganun din, hindi rin max level. So makikita mo yan, pinapasok na niya yung kanyang battle blimp papunta dun sa town hall. Tapos sa kanya i-clone yung kanyang mga Super Yeti. So yan, tabi-tabi pa yung pagkakaklone niya, di ba? Hindi niya ikinalat, pero makikita mo kung gaano kalakas itong Super Yeti, kung paano wasakin tong base ng max Town Hall 17 na kalaban, di ba? Ayan, makikita mo, di ba? So para ma-check mo naman yung kanyang mga equipment. So yung sa kanyang king, meron siyang, ayan, pinaka-basic equipment na ginagamit natin sa king, yung kanyang Earthquake Boots, tsaka kanyang Spiky Ball. Sa kanyang Archer Queen naman, meron siyang ito, Healer Puppet at saka Giant Arrow. So yan, ang ginamit niya kanina. Tapos ito, meron siyang Rage Gem, tsaka anong tawag, Eternal Tome sa <laughs> Grand Warden. Ako, ang ginagamit ko talaga sa Grand Warden yung ano eh, yung Life Gem. Mas gusto ko kasi mas malaki HP compared sa mas malaki yung damage. Tapos, ayan, ito naman yung sa kanyang Royal Champion. So, wala siyang Rocket Spear. Ang gamit lang niya is itong Hog Puppet, diba? Hog Rider Puppet. Tapos yung kanyang Electro Boots. Makikita mo kung gaano, diba? Ano, so parang alanganin pa yung attack niya dito, diba? Pero makikita mo na nakuha niya, na 3 star niya to, diba? Itong base na to. Diba? Diba? Sobrang lakas, sobrang simple, and spam attack lang siya, pero makikita mo kung gaano siya nagdo-dominate sa kahit sa clan war. So sa mamaya makikita mo rin, papakita ko rin sa iyo yung naging result nitong army na to pag ginamit natin siya sa lower town hall level. Ngayon, check naman natin yung inattack niya dito sa number 4, yung kanyang ka-mirror. Okay. So, makikita mo ito, rush town hall 17 din, pero parang naka max level yata ito sa town hall 16. Yung kanyang walls lang at saka mga hero medyo mabababa yung level nung sa kalaban niya. So yun, nag-funnel na siya.
Tapos doon ulit, <laughs> 'di ba? Sa around 9 o'clock siya mahilig maglagay ng spam army gamit yung kanyang dragon. So, pinapasok niya ng agad yung battle blimp papunta doon sa town hall. So ang pinakaano lang dito, dapat yung battle blimp kahit medyo delay. So <laughs> makikita mo, 'di ba? So yun ang ano, kapag ginamit mo itong Super Yeti na Super Yeti Bomb sa iyong attack strategy, as much as possible bago ka umatak, i-check mo muna, 'di ba? Yung iyong clan castle kasi minsan meron tayong mga ka-clanmates na bigla magdo-donate. Kasi minsan na nakalagay dun sa request natin yung Super Yeti lang. Tapos mangyayari minsan may mga space yung ating clan castle na any army pwedeng i-donate. So kapag nangyari yon, hindi mo napansin na nalagyan ng balloons or ng barbarian archer o kung ano mang army, tapos nag-clone spell ka, chances posibleng kuhanin nung mga, 'di ba, nung mga gaya nito, nakuha yung clone spell yung balloon. Kaya makikita mo, 'di ba, yan oh. Na-clone yung mga balloon tapos yung kanyang Super Yeti na clone naman, pero hindi yung lahat ng Super Yeti na clone. 'Di ba? So makikita mo yan. Ang laging nakita ko to sa katropa ko, sa kumpare ko dito sa amin, si Alden. Shoutout kay Alden, okay? Na nilalagay niya talaga na ano, na wag niyong dodonatean ng kahit ano, Super Yeti lang ilagay niyo sa aking clan castle. So yun, sinasabi niya. Nangyayari din sa akin yun eh. Minsan umatak ako gamit ko yung itong attack strategy na to. Tapos hindi ko alam yung mga nakalagay, may Super Goblin pa, mga ganyan, di ba? Pagka-clone spell ko, ayun, bigla nagsabugan yung mga random troops dun sa gitna ng town hall, di ba? So ayan, nakikita mo parang alanganin na naman to, <laughs> itong ano niya, itong attack niya dito. Pero makikita mo nakukuha naman, di ba? Sobrang lakas. Ito, buhay yung kanyang Archer Queen. And sa tingin ko makukuha talaga to. Hindi ko pala sa tingin talaga nakuha naman, di ba? Kasi replay nga to. So yun. And then, nakuha naman niya gamit ito. Napaka-effective. Napakalakas ng army na to kahit sobrang simple lang niya gamitin. So ayan, makikita mo dito. Ayan, oh, meron siyang tatlong balloon na nakasama doon sa kanyang battle blimp. So hopefully, pag ginawa mo to, as much as possible, tanggalin mo yung excess troops. Ang ilagay mo lang itong Super Yeti para siya lang yung maklone. So ako, ginaya ko to sa <laughs> sabi ko, wala kasi akong Royal Champion. Ang ginagamit ko talagang troops kapag clan war namin, usually yung puro Super Yeti at saka Revive spell. Tapos kapag medyo alanganin yung placement ng mga defense, ang ginagamit ko naman is yung Root Rider at saka yung Valkyrie attack strategy. So yun yung ginagamit ko kapag ano, gaya niya, nakuha ko yung 2 and 3 gamit yung Root Rider tsaka yung Valkyrie. So pero dito sa 5 and 6, ayan, gamit ko naman dito yung aking second account. Pero wala akong Royal Champion dahil upgrading yung aking Royal Champion. Tapos gumamit lang ako ng Hero Potion para ma-max level yung aking mga hero, especially aking Minion Prince. Medyo late kasi yung level ng aking Minion Prince. Check natin yung replay.
So ayan, makikita mo itong inattack ko dito sa number 6. Number 5 pala. Itong kay Redico sa Elite Boys. Okay, makikita mo yung kanyang base. Parang max Town Hall 16 naman siya. And yung kanyang walls parang pang Town Hall 14 lang. So makikita mo, ayan, naka-hero potion ako. Ang gamit ko dito is itong, ayan, makikita mo yung aking equipment level 1 lang. Diba? Tapos yung sa aking Grand Warden, okay, Eternal Tomb at saka Life Gem, puro common equipment lang. Tapos dito sa aking Barbarian King, diba? Ayan, Spiky Ball at saka yung Earthquake Boots. So yung dragon ko hindi pa max level dito. Hindi kasi ako gumagamit ng power potion kung halimbawa yung gagamitin kong army is yung spam army lang kagaya ng Super Yeti o kaya ng dragon, mga ganyan. Diba? Hindi ako gumagamit. Pero kapag Root Rider yung gagamitin ko, marami kasing army yung mga kailangan doon. Halimbawa yung Valkyrie, yung Root Rider, yung Healer. So marami, marami akong army na nilalagay. So ang mangyayari kapag Rush Town Hall ka, hindi mo magagamit ng max level lahat yun. So doon pa lang gumagamit na ako ng power potion para ma-max ko lahat, pati yung mga spell. So yung invis spell, yung recall spell, 'di ba? Yung mga ganyan, root spell. So kapag may power potion ka, ma-enjoy mo talaga yung mga mixed armies, yung maraming army, lalo na kung naka-rush town hall ka, 'di ba? Pero kung halimbawa nag-rush town hall ka tapos magfo-focus ka lang sa isang army, kagaya ng halimbawa Super Yeti attack o kaya ng ito Dragon attack, 'di ba? Tapos isang spell lang yung ginagamit mo, itong clone spell o kaya yung revive spell lang, mga ganyan. Kahit hero potion lang, 'di ba? Pasok na pasok na, 'di ba? Makakatipid ka pa sa raid medals. So 'yun. So ito, check natin. Pakita ko sa inyo paano ko to winasak itong base na to, itong number 5 gamit itong aking number 9, itong second aking attack, second account. So 'yan. So 'yan. <laughs> Makikita mo fail. Medyo hindi ako marunong talaga, 'di ba, na mag-giant arrow. Minsan nagfe-fail talaga ako diyan. Siguro kailangan ko pa ng maraming maraming practice, 'di ba? Yun, minsan pag ini-snipe ko yung mga air defense, doon ako nagkakaroon ng ano ng problema. So yun. Kapag yung madali lang, para sa akin madali lang kasi mag-snipe ng air defense kapag yung halimbawa parang nakatutok talaga yung defense. Tapos madali mo siyang ma-take. So yan. Makikita mo ikakalat ko dito yung clone spell. Maganda kasi pag nakakalat yung clone spell eh. Kumbaga sa ano, hindi siya nakafocus yung, hindi lalabas yung mga micro-clone mo sa isang position lang, 'di ba? So makikita mo <laughs> napakarami pa ang army. So yun yung ano, yun yung kagandahan kapag halimbawa klinalat mo yung clone spell. Pero ang risk lang nun kapag hindi pumunta dun yung army sa clone spell, 'di ba? Sayang yung clone spell, yung 3 housing space ng spell. So yun.
Sa mga nagra-rush naman ng Town Hall, yun naman yung tip ko sa inyo. Kung magfo-focus ka lang sa one army, as much as possible, wag ka nang gagamit ng power potion, di ba? Focus ka sa one army, halimbawa itong Dragon, o kaya yung Super Yeti, mga ganyan. Focus ka lang sa one army at saka sa one spell, yun lang yung palibelin mo ng palibelin. Para sooner or later, kapag na-max level mo na yun sa Town Hall 17, sa max level ng Town Hall, di ba, hindi ka nagagamit ng Hero Potion kapag may mga war, may mga farm o Legend League attack. And ayan, di ba, napaka-powerful nitong attack strategy na to, di ba? Pinalit ko lang yung Minion Prince dun sa Royal Champion. So, dito tayo sa number 6. Makikita mo, ito, medyo hindi ko rin naman masabi <laughs> na, di ba, medyo overkill itong ka-mirror na to. Itong number na to kasi Town Hall 15 defense lang ito. Di ba? Napakalaki ng chance na ma-3 star yung mga ganitong klaseng base. Kahit ano pa yung placement ng defense nito, kung yung ano mo naman, kung yung, 'di ba, kung yung gap ng iyong army sa gap ng base ng kalaban, 'di ba? Sobrang overkill talaga, 'di ba? Sobrang laki ng chance mo na ma-3 star. So ako, ang pinakamadalas na hindi ko talaga nati 3 star, usually yung kapag max Town Hall 17, tapos yun, kapag halimbawa, yung sa timing ng placement, 'di ba? Yung timing ng pagda-drop ng mga troops, mga ganyan. So ayan, makikita mo yung Super Yeti. Kumalat na naman siya gamit yung clone spell. So ayan, overkill talaga to. Napakalakas nga lang talaga ng attack strategy na to. Liban na lang sa gap itong aking Town Hall 11, itong aking mga army dito sa Town Hall level na to. Sa Town Hall 15 lang kasi ito eh. Town Hall 16 siya pero Town Hall 15 max defense to. So malaki talaga yung chance na ma 3 star to. Ito lang yung inattack ko kasi kailangan siyang atakihin at parang wala nang a-attack sa amin para i-clean up yung mga ganitong klaseng defense. So wala akong choice kundi atakihin tong base na to. So yun, yan, ito yung ano namin. Ito yung army na ginagamit ko ngayon. Napakaganda pang alternative nito, lalong-lalo na kung wala kang Royal Champion. Kung hindi ka naman nagra-rush ng mga hero, tapos gusto mo makipag-clan war, tapos gusto mo makaipon ng mga starry ore, tsaka ng mga ores, di ba? Kung meron kang 5 hero, isang hero, i-upgrade mo lang na i-upgrade, i-focus mo lang, patulugin mo lang, di ba? Tapos mag-focus ka lang kahit sa hero potion, tapos pwede mo na magamit yung 4 na hero sa max level. So ito yung army na ginagamit ko ngayon, and ito yung army na shinare sa akin ni Jason o ni Aiko. So yung link ng army na to, ilalagay ko sa baba para magamit mo rin right away. And alam mo ba na pwede mo magamit itong army na to kahit ikaw ay sa Town Hall 11 pa lang? Sa Town Hall 11 kasi pwede ka na makagamit ng clone spell at pwede ka na madonatan ng Super Yeti. Now kung wala magdodonate sa inyo ng Super Yeti, pwede kang mag-request o mag-reinforce ng Super Yeti gamit ang iyong raid medals. So napakaganda, sobrang lakas. Shoutout nga pala sa mga members dito sa isang clan namin. Shoutout kay Yuji Chuber, Kay Falling in Reverse, shoutout kay Konoha, kay Babu, shoutout kay Kaito at saka kay Eloy, shoutout sa inyo. And shoutout din kay Aiko aka Jason. Grabe, sobrang active ng mga members na to, sobrang dedicated ng mga members na to. Hindi man ako nakaka-visit masyado dito sa second clan dahil sobrang busy din sa mga ginagawa ko sa buhay, sa trabaho, di ba? Pero nakikita ko yung mga effort nyo at saka kung paano kayo mag-initiate dito sa ating clan. So sa mga wala pang clan dyan, pwede kayong sumali dito sa aming clan. Search nyo lang itong name ng aming clan, Nico Gaming Pro. Tapos ito yung aming clan tag. So anyone can join naman. Ayan, makikita mo yung required town hall level, level 1 lang. Pwede kayong pumasok dito anytime. So shoutout sa mga members natin dito sa Nico Gaming Pro. So yun lang, dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to. Kung nagustuhan mo to, like and share mo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction ka, pwede kang mag-comment sa baba. And huwag na huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.